So guys, good morning. Tapos na tayo mag grass cutter. Ayan na, tapos na po. Malinis na naman ang ating mga bukid, mga idol. Ito po yung bukid namin. Simple lang kami na magbubukid. Ito lang ang buhay namin dito. Saka. Pag walang tinanim, walang aanihin, walang pagkain. Kaya dapat maging masipag. Kahit, kahit tamad tayo eh, kailangan maging masipag din tayo kahit paano. Yun eh. So for today's video guys is uh, about dito sa ating uh, simpleng bukid. At tayo ngayon ay tapos na magtrabaho. Pahinga na tayo. Aray ko. Ah, guys, ayan na. Malinis na. Hanggang doon. Yung bukid na yan. Hanggang doon sa may kabila niyan. Ito yung sa kapitbahay namin, oh. Oh, di ba? Ang ganda rin ng palay nyo. Oh. Ito yung grass cutter ko kahapon. Ah. Sakit ng ano ko, ilong ko. Kainit. Sana gumanda rin yung bunga nito. Dumami rin sana yung ani natin guys, kahit na mura ang palay. Ito yung kahirapan ng ano, kahirapan sa mga kagaya nating farmers. Mataas ang bilihin, mura yung pag ikaw yung magbebenta, babaratin. Mababa yung ano, palay. Ito tayo dumaan sa ano, paligi. Ayan, guys. Malalim. Ay nako, buhay ng Pinoy. Sakit na si ano ko guys. Ang sakit ng ilong ko. Para ko may sinus. Dati namang hindi ganito.
Ay nako. Yan guys, di ko na gingrass cutter yan kasi may palay dyan sa gilid. Magagrass cutter pati palay. Sayang. Hayaan ko na lang dyan. Medyo madamo yung bukid natin ngayon guys. Tagulan kasi. Pasensya na guys, maingay yung ano, dumadaan na jet fighter. Ayan, dinig nyo naman. Maingay. So guys, hanggang dito lang muna yung video natin guys. At para mabilis yung pag-uwi ko. Talagang ako'y nagugutom na guys, di pa ako kumakain ng magahan. Sige guys, bye bye muna. Bye bye muna guys.